Lola! Lola! Nakakamusta po kayo, Lola? Mano po? Mano po? Nakakamusta po kayo, Lola? Naka-approve na, approve na talaga! Lola, Lola! Lola!
Divina, Divina, siyempre, bubukas na ang despedida nyo, di ba?
Lola, Lola. Bukas, akala ko po ngayon, Lola.
Ha?
Eh, naka-Italian outfit po kayo eh. Hindi pa po ba ngayon, Lola?
Eh, hindi.
Ano ka ba, Divina? Siyempre, gusto lang namin mapil yung Italy. Teka, bakit ang saya-saya mo at hindi kita maintindihan magsalita?
No, excited na excited ka na, iha.
Ano ba yung sinasabi mo?
Ikaw talaga.
Hindi naman po masyado, Lola.
<laughs> Hiyaw ka ng hiyaw.
Tara.
Bakit ka sumisigaw? Ano ba yung approve, approve, approve na sinasabi mo dyan? Approve, ibig sabihin, okay na kayo ni Alden. Kayo na ba ngayon?
Lola, iba po yung approve na sinasabi niyo, Lola.
When I see your face, there's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are.
Yan, hello Divina. Hello po mga lola. Magandang tanghali po.
Alden, ibang-iba ang ngiti mo ngayon, ah.
Hello?
Hello po, Lola.
Sobra-sobra ang ngiti mo. Lagpas sa bagang mo yung ngiti mo, ha? Ha?
Lola, malapit na eh.
Sobrang excited ka na ba?
Yes po, Lola. Ready, ready na po.
Tanong ko lang, kayo na ba ni Divina?
Tinidora, ano ka ba naman? Talagang yan ba yung tanong mo?
Eh, pareho sila excited eh. Di ba?
Sila agad, sila agad. Teka nga muna, bakit nga pala sobrang saya mo?
Lola kasi, may surprise po kami sa inyo ni Alden eh. Ito na po talaga. Ito na talaga.
Lola, ready na ba kayo?
Wait lang.
Alam nyo, kinakabahan ako sa mga ganyan nyo eh.
Wait lang po.
Ako, ready ako kahit kayo na. Wala akong problema.
Ito na po, ito na po, ito na po.
Lola, iba po ito. Iba po ito.
Lola, Lola.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Ready?
Lola, huwag po kayong kabahan. Matutuwa po kayo dito. Okay, Alden?
Okay po.
Ready?
1, 2, 3.
1, 2, 3. Tada!
Wow, fantastic, baby. Ay, may visa na. May visa na, Lola!
Ang ganda mo sa picture, Divina.
Patingin ang picture.
Patingin!
Patingin!
Patingin nga, patingin, patingin.
Divina! Patingin!
<laughs> Patingin nga.
Ah!
Tawa ng tawa.
Patingin mo yung picture.
Patingin! Ah! Patingin.
Ah.
Ah, Alden! Oh, tingnan mo yung picture.
Patingin. Patingin po, Lola.
Lakas maka-Addams Family.
<laughs> Maganda pa rin, Lola. Maganda pa rin.
Ah.
Ayan, tamo nakalagay sa lahat. Ayan, nabisto.
Ah.
Napista.
Ah.
Beast. <laughs>
Ah.
Ay, cute kaya, Lola. Di mo ba kayo natuwa? May visa na po kami, oh.
Natutuwa ako, Alden.
Po.
Masaya ako para sa inyo. Alam niyo kung pwede lang kaming sumunod ni Tinidora. Gagawin namin. Eh, gano'n pa man.
Ito po yung sa akin, Lola, oh.
Nasa, patingin din sa'yo.
Nasaan? Nasaan? Ay, ano ba yun? Mukhang artistang-artista.
Patingin! Patingin!
Lola, wash out na wash out po yung muka.
Sumobra ka sa powder.
Sa powder ba?
Oo.
Eh, ganon pa man, Alden, nasa tamang edad ka na at alam kong hindi mo hahayaan yung mga sarili niyo doon na kung ano may mangyari sa'yo, no?
Baka naman ilaw lang.
Ay, palagi mong alagaan tong si Divina.
Always naman po, Lola. Hindi ko naman po nakakalimutan.
Basta ayusin niyo yung trabaho niyo doon. Tandaan mo ang sinasabi ko. Be professional, ha? Yan ang magdadala sa inyo, sa inyong tagumpay.
Yun, ate.
Opo, Lola.
Opo, Lola.
Very good. Parang ang saya-saya mo na.
Tsaka importante, pag impake nyo, i-impake nyo yung passport, ha?
Yako, baka maiwan yung passport ninyo, ha?
Baka makalimutan.
Baka kala nyo sa Cebu lang kayo pupunta, ha?
Opo, Tojo.
Basta.
Lola, ngayon lang po ito lumabas eh. Kanina lang po. May 6 po ngayon.
Kanina iniisip ko yan.
Kanina lang po. Opo.
Kasi parang wala pa ako nakikita ng visa ninyo papuntang Italy. Ngayon, I'm okay na. I'm okay.
Thank you, Lola.
Okay na.
Masaya na ako.
Salamat po.
Maganda, maganda.
Yay! Happy na si Lola.
Magandang oportunidad yan para sa inyo, ha?
Oh, yes po. Divina.
Ayusin niyo.